Hello guys! Hello mga ka-super! Hi! Medyo emotional ang tindera for today's video. It's, it's not all about tindahan itong ating share, no? Kasi it's all about P B B Gen eleven. Time check tayo ay quarter to six na. So naka-duty na ako dito para mamaya sa big night ng eight thirty, naka-focus na tayo sa ating T V. Kasi nga big night na. Nakakaloka! So, naiyak ako. Naiyak na naman ang nanay ng mga housemates. Nakakaloka. Alam mo itong season na to, yung ang dami kong iniyak, yung ang dami kong ininvest <laughs> na puyat, na luha, alam mo yon. <laughs> Nagka-interest lang naman ako doon <laughs> dahil doon sa mga lagi ko napapanood sa Reels, doon sa mga, ano, sa mga bashers. <laughs> Bashers ni Fyang, oo. So, kanina, last day na kasi ng pag-vote ngayon. So, ayan yung apat na mga big four. So, sino kayo dyan? Ayan. So, lahat yan sila ay binote ko ng tig ten pesos each. At least, sino man sa kanila manalo, eh, mayroon akong ambag na sampu, di ba? So, lahat sila, ano? So, <laughs> ayan. Tapos kanina, nag-ano ko ng updates, no, na a-, ano ko yung mga supporters ni Fyang. Ang dami, napakadami, grabe. Naiyak ako, alam mo yun? Yung parang ang dami nagmamahal kay Fyang, ang daming supporters. Tapos yung nakakaiyak pa doon, yung walang pumili kay Fyang sa mga ex-housemates na maging big winner. Pero ang sambayanan, ang taong bayan talagang pumipili sa kanya na maging big winner siya, di ba? Kasi nga, ang dami kasing nahook talaga dahil kay Fyang dito sa P B B Gen eleven na ito. At isa na ako doon. Oo, nakakaloka. Pero kung tatanungin niyo ako kung sino ang big winner ko, <laughs> syempre, ang aking talagang first choice, no, ay si Kai. Si Kai talaga kasi ang aking pang big winner material. Kahit I love so much Fyang. Kasi alam ko naman si Fyang, hindi naman siya maging big winner as magiging superstar na yan. Kasi napaka-talented, ang ganda-ganda, at saka, yun nga. Ay, tumutulo ang sipon ko. Ah, ah. Kasi nga kanina pa ako naluluha, iyak ng iyak ang, ang nanay ng mga housemate. So, yun nga, kasi nga, di ba, kahit hindi maging big winner si Fyang, as in, magiging celebrity na yan, kasi ang talented niya, so ang ganda, at saka talagang gustong-gusto siya ng taong bayan kasi napakatotoo talaga ni Fyang. Alam naman natin sa generasyon ngayon talaga mga kabataan, you know, alam na naman natin. Pero hindi na, hindi naman yun ibig sabihin porket ganun ka, di ba? Medyo hindi ka firm and proper, eh, masama ka ng tao. Hindi, kasi nakikita ko kay Fyang yung, yung kabutihan niya <laughs> sa loob niya. Yung mapagmahal siya sa magulang, sa kapatid, di ba? Mabuting anak, nakakatulong sa pamilya. So doon pa lang talagang na-amaze na yung mga tao. Pero pa ang big winner ko ay si Kai. Kasi gusto ko si Kai dahil nga super talented, ang ganda. Parang nakikita ko si Kai kay Kim Chiu. Yun, yun yung magaling kumanta, sumayaw, ang galing sumagot, pang beauty queen, lahat kay, parang overall talaga si Kai. So, my big winner is Kai. So, Kai, Fyang, yan dalawa na yung maglaban. Pag si Kai nanalo, okay pa din ako sa alright.
So kay Rain naman, ito naman si Rain ay, yun naman ang ano ni Jam, si Rain ang gusto niya <laughs> talaga. So si Rain deserving naman, pero alam ko nag, mag, magi-give way si Rain para kay Kai. So alam ko yung ibang followers ni Rain, kasi si Rain gusto din na si Kai ang maging big winner, di ba? So baka si, si or pag nag big two si Kai at saka si Rain, alam ko si Rain mag-go for Kai. O, kasi alam naman ni Rain yung kapasidad ni Kai talaga ng overall impact, no? Kasi si Rain hindi ganun ka celebrity material, di ba? Isa nga siya sa un- underrated nga daw eh. So si Kai na lang kasi talagang alam niyo yun, height, katawan, yung mukha, talagang total package, ganun. Pero syempre, I love Fyang. I love Fyang so much kasi napakatotoong tao niya talaga, tsaka mabait sa magulang, tsaka nakakatulong sa pamilya, di ba? Ganun, di ba? So si Kulit naman, <laughs> si Kulit, ewan ko kay Kulit medyo hindi ako ano, <laughs> kasi nauna kasi naging plastic <laughs> kasi si, si Kulit, di ba? Yung parang nagkakaroon ng selos-selos. Pero okay naman, at least pumasok siya sa Big Four, no? Pero mayroon pa rin talagang gusto kong ilabas yung ugali ni Kulit, no? <laughs> So, syempre yung iba, alam ko naman makakulit sila yung, pero silang apat, lahat naman sila binoto ko, di ba? Kasi deserving naman to. Sino na lang matira matibay, di ba? Ganon. O siya, magtitinda-tinda muna ako para mamaya si Indoy na dito at manonood na tayo. So, go for Kai tayo for big winner. At syempre, we love Fyang. Go, go pa rin kay Fyang. So, kung si Fyang, o di okay. Kung si, Pa- si Kai, edi okay din. O, di ba? <laughs> Excited na ako. Pero <laughs> naiyak talaga ako kay Fyang. Alam mo yung puso ko talaga pag kay Fyang. Pag kay Fyang, yung magulang, yung, alam mo yun, <laughs> ay, naiyak talaga ako. Oo, super dami kong iniiyak kay Fyang. <laughs> Ewan ko, ang ano ko kasi, alam niyo kasi, mayroon akong share, no? Mayroon akong isang ka-work before na talagang sabi ko sa sarili ko, hindi to, hindi ko to magiging kaibigan kasi unang-una pala mura, hindi, hindi proper, parang wala sa ayos, wala sa... Pero at the end of the day, naging ka-close ko din siya. Kasi hindi naman yan sa, dahil porket lang ano ka, galaw-gaw ka or ano, iba pa rin yung may alam mo may kabaitan sa puso mo at maaasahan ka at hindi ka plastic. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Yung totoong tao ka, mamahalin mo talaga siya. So yun, naging close kami din. No? Before, before yan, mga long, long, long friend ko na. Nasaan man siya ngayon, eh, sana'y okay lang siya sa alright. Pero nung, ano yun, nung unang panahon. Okay? So yun lang. So bye-bye! See you later! eight thirty, big night na! Go, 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 go! Bye-bye!